Kanina ko pa nga gustong kumain ng salad. Kaso sabi ni Mama di pa daw pwede kasi wala pang alas dose.
Pwede yan.
Bakit?
Wala pang alas dose.
Kanina pa nga ako nagugutom mga guys. Yun nga lang si Mama puro alas dose sinasabi. At dahil wala pa ang alas dose mga guys, lalabas na muna nga ako ng bahay para maset yung sound system dito sa labas. Para mamaya kapag sasalubungin yung bagong taon, medyo maingay at saka masaya. Bakit kaya kapag sasapit yung bagong taon, lagi yung wish natin magbago ka na. At kapag birthday mo na, wag ka sana magbago. Ano ba talaga mga guys?
Saan
tayo lulugar? May mga batang tumotorotot na nga dito, na dati ganito rin ako. Naisa ako sa mga batang tumotorotot. Kaya sabi ko sa mga bata, sumayaw sila. Enjoyin lang nila yung pagkabata nila. Kasi sabi nila sa akin, gusto na daw nilang tumanda para magkaroon na daw sila ng trabaho at mabili yung mga gusto nila. Pero sabi ko naman sa kanila mga guys, huwag muna nila masyadong isipin yun. Enjoyin lang yung ngayon kasi di na nila mababalik yung pagkabata nila. Pumasok na muna pala ako sa loob ng bahay kasi ilang oras na lang magsisimula na yung misa dito sa amin. Na gusto ko rin kasi ngayong gabi na bago nga matapos yung taon ay makapunta tayo sa simbahan na para makapagpasalamat ng mga nangyari ngayon twenty twenty-four. May bago pala tayong piggy bank dito na ngayon ko lang din siya mahuhulog. Medyo maganda ng alkansya natin mga guys. Yan nga lang, para nakakaawa naman kung babasagin natin siya ng mas maaga. Kaya siguro medyo matagal pa natin siya makakasama. Naka-brown na nga din si ate dito. Ewan ko ba mga guys, sino ba yung nagpauso na kulay brown na yung swerte ngayong taon? Na mas maswerte daw. Na kung mismo alas dose ka daw kakain bago matapos yung taon. Chot! Nakakatuwa nga lang mga guys. Kasi tignan nyo, nakakompleto namin yung mga prutas dito sa lamesa. Na ngayon taon lang yata namin to nagawa.
May pakani salad pang ginawa si ate dito.
Kaya pagkatapos nga makapaghanda mga guys, lumabas na din kami para makadiretso na sa simbahan. At eto, shoutout ko muna daw si Nanang. Grabe no mga guys, sobrang bilis lang talaga ng mga araw. At eto nga matatapos na yung taon. Etong year twenty twenty-four mga guys, eto rin yung masasabi ko yung pinakaswerteng taon na nangyari sa akin. Pero yung swerte nga na yun, sinamahan ko talaga ng sipag at tiyaga. Na kahit minsan, yung likod ko sobrang sakit na. Tapos di na tayo nakakatulog. Kaya sa mga blessings nga na dumating ngayon twenty twenty-four, sobra talaga kami nagpapasalamat ni ate. Kaya pagkatapos nga makapagpasalamat mga guys, umuwi na din kami. Kasi ilang minuto na lang din putukan na. At eto, tatlo lang kami ngayon dito sa bahay. Kasi si Papa tulog na. Yung iba naman sa probinsya sila nag New Year. Kaya Happy New Year sa inyo mga guys. Sana masarap yung handa nyo ngayong taon. Nagutom na nga ako dito mga guys. Pero wala pa palang alas dose. Kaya pinuntahan ko muna yung mga naglalaro dito sa shop mga guys, para batiin sila ng Happy New Year. Sabi ko sa kanila, bukas na sila maglaro. Sabay-sabay na kaming sumalubong sa twenty twenty-five. Sana nga daw sa susunod na taon dito pa rin daw kami mag New Year. Kasi baka lumipat na daw kami sa twenty twenty-five. Sabi ko naman sa kanila, di ko iiwan to. May saya kasi dito mga guys. Oo, minsan magulo. Pero ito talaga yung maalala mo kapag malungkot ka. Pero pumasok muna pala ako mga guys, kasi may napanood na naman akong pampaswerte. Na etong doseng ubas daw, na ngayong alas dose, kainin mo daw to sa ilalim ng lamesa. Eh di ko alam kung totoo to mga guys. Pero wala naman masama kung maniniwala tayo na kapag kumain ka daw ng doseng ubas, magkaka-love life ka daw ngayong taon. Na sino kaya maswerte sa papasok sa buhay ni Chawot mga guys? Chawot! Na kapag magawa mo daw to, suswertehin ka daw ngayon twenty twenty-five.
Kaya pagkatapos ko nga magawa yun mga guys, lumabas na din ulit ako para salubungin na yung mga fireworks.
Guys. Oh.
Yun nga lang medyo maulan ngayon.
Works.
Kaya akala namin walang gumaganang paputok na fireworks ngayon.
Kaya.
Pero ilang minuto lang yung nakalipas mga guys.
Isa.
Isa-isa na din nagsilabasan yung mga fireworks. Kaya Happy New Year sa inyo mga guys.
Kaya works. Okay.
Ay sana lahat tayo swertihin ngayong taon at magkaroon ng masaganang pamumuhay.
On.
O kayo mga guys, yung New Year's resolution nyo ngayon?
Ano kasi kung ako tatanungin nyo.
Di na ako siguro mangungupit ngayon sa tindahan.
Chot.
Sa twenty twenty-six na lang siguro ako mangangako. Sa twenty twenty-six na magbabagong buhay.
At po.
Meron din pala ako mga barya dito at gold coin chocolate. Nakada taon nga mga guys.
Ginagawa to.
Ginagawa ko talaga para yung bagong taon mga guys maging maswerte.
Ay mag te.
O di ba puro na ako swerte? Ewan ko na lang mga guys. Sa sobrang dami kong ginawang pampaswerte, hindi pa tayo swertehin nito ngayon taon.
Sa
At saka pasasalamat na din namin kasi yung mga nandito, sila din talaga yung mga naglalaro sa com shop.
to. Ito nga.
Kaya sabi ko sa kanila, huwag na muna nilang panghulog kasi mababalik din sa akin itong mga barya.
La. To. Chot.
Pinapapalit nga nila sa akin mga guys. Pero sabi ko sa kanila, mamaya na magpapalit kasi magpapalaro pa nga ako.
La. Kasi oh.
O, sige mga guys, hanggang dito na lang.
Happy.
Happy New Year ulit. Ayun lang.
Bye-bye!